Dito nga sa may kasulok-sulukan ng Pitogo na ngayon ay Taguig, ay may natagpuan akong food tripan na puro ang mga pangunahing menu ay mga Asian cuisine. Simula sa mga traditional food ng mga Pilipino hanggang sa pinakamasarap na ramen ng Japan. Na sabaw pa lang ay masasabi natin comfort food na, lalong-lalo na ngayong tag-ulan.
Uy. Powerful yung anghang ah.
At ito nga ang Workday Bites Asian Food House na matatagpuan naman dito sa may Barangay Pitogo, Cebu Street, Taguig City. Na kung saan hindi mo akalain na mayroong food trip na mukhang sosyal pero budget meal.
Hi bossing, good evening po.
Hello, good evening.
Sir, ano pangalan niyo, sir?
JR po, JR.
Sir, ano pangalan ng store niyo, sir?
Workday Bites.
Sir, ano yung mga bestseller mo rito, sir?
Bestseller namin sa rice balls, meron kaming salted egg katsu, meron din kaming beef pepper rice, tsaka pag Pinoy naman, meron din kaming chicken pastil.
So,
Sa ramen naman, ang bestseller namin, tonkotsu ramen, yung classic, tsaka spicy karaage ramen.
Sir, ano oras kayo nag-open dito, sir?
Nag-open kami 4 p.m. up until 1 a.m.
Oh, sige, sir. Order ko yung mga bestseller niyo, sir, Para matikman.
Sige. Okay, prepare lang po namin, sir.
Thank you, sir.
Salamat po.
Mga barangay, napadayo tayo dito sa may Workday Bites at titikman natin yung mga Asian cuisine nila. So, located lang pala ito mga barangay dito sa may Pitogo, Taguig. So, yun, pag nakita nyo yung Pitogo Elementary School, baba lang kayo ng konti at matatagpuan nyo na sila. So, yun mga barangay, hindi natin ito patatagalin pa. Tikman na natin yung kanilang mga food trip dito. So, yung mga barangay, ang una natin titikman dito, yung kanilang spicy karaage ramen. Saktong-sakto, maulan ngayon. Masarap mag food trip nito. You know? Oo. Unahin muna natin sabaw mga barangay. Siyempre, sa Japan, inuuna daw nila yung sabaw bago tikman yung ramen. Uy. Powerful yung anghang ah. You know? Ooh. Suabe. Panalo. Ang sarap ng sabaw niya. Nandoon yung powerful nung soup. Tapos sasabayan pa natin yung may pagka-spicy siya. Nako, panalo to mga barangay. Meron pang egg oh. Wow. Gusto kong tikman talaga yung Naruto eh. Ito si Naruto. Kage Bunshin Technique. Tikman na natin to. Yung chicken karaage pala mga barangay, medyo ano, alam niyo ba, is chicken breast siya. Ayan oh. Panalo. Ayan oh.
Panalo, mga barangay. At ito, mga barangay, isa sa ating titikman itong kanilang pastil rice bowl. Yun, nakita nyo naman yan, mga barangay, oh. Uy, malasadong itlog. Wow. Wow. Tikman natin. Pastil with red egg. Ang sarap ng rice, ah. Ang sarap ng rice nila, mga barangay, ah. Kita nyo yan, medyo madilaw-dilaw. Akala nyo parang chicken, may sabaw ng chicken curry. Turmeric rice with pastil. Naku, mga barangay. Panalo. Ang sarap ng combination. Yan, oh. Ito pa. Sulit ito, mga barangay. Isa to sa mga dadayuhin nyo rito. Sarap. Tikman din natin yung kanilang crispy kani, mga barangay. Ito. Uy. First bite. Crab meats pala to. Sarap ah. Panalo. So, mga barangay, sa mga gustong pumood trip dito, dito sa may Workday Bites. So located nga lang sila rito sa may Pitogo, Taguig. So yun, ulitin ko, ang landmark nila is yung Pitogo Elementary School. Yan, mga barangay, sa baba lang kayo na konti. Tapos, sa mga gusto naman magpa-deliver, eh, open din sila sa delivery. So ito yung page nila. Yan, message nyo na lang sila sa page nila. So, at open sila rito ng 4 ng hapon hanggang 1 ng umaga. So, yung mga barangay, hindi ko na patatagalin pa dahil magpo-food trip pa ako ulit. Tatapusin ko na tong food trip ko. Bye!